Hello, hello, hello! Today, magluluto tayo ng Bicol Express. Ito yung mga ingredients natin. Pork. Ayan. Garlic, ginger, onion, jalapeno pepper, at saka yung alamang. Yung ilalagay natin. Tsaka siyempre yung gata. Ito yung mga ingredients natin, yung gagawin natin na Bicol Express. Ayan.
Okay, tayo ngayon ay maggigisa.
Ayan, maghahanda na tayong maggisa.
Lagyan natin ng mantika.
Ayan, salang natin kawali. Lagyan ng mantika.
Tayo ay maggigisa na.
Ilagay na natin yung bawang at saka yung luya.
Lagyan natin ng bawang saka luya.
Ayan, halu-haluin lang natin hanggang ito ay mag-brown. Ayan, halu-haluin.
Halu-haluin lang natin.
Hayaan lang natin ito ay mag-brown bago natin ilagay yung baboy. Ayan, nag-brown na siya. Ilagay na natin yung baboy. Ayan, ilagay na natin. Haluin lang natin ng haluin. Hayaan lang natin ito ay matusta o magmamantika. Ayan, haluin lang ng haluin. Hayaan lang natin siyang maluto siya sa sariling mantika. Ayan. Ayan siya. Yan, medyo pula-pula pa. Alisin natin yung pula-pula yan. Takpan natin. Lutuin lang natin ng 5 minutes. Yan. After 5 minutes, tingnan natin. Ayan. Wala na yung pula-pula. Haluin lang natin ng haluin. Hayaan lang natin maluto ito. Yung nagmamantika siya. Yan, medyo may pula-pula pa siya. Ibig sabihin, hindi pa siya nakutya o hindi pa nagisa. Yan, haluin lang ng haluin. Yan. Lagyan natin ng paminta. Lagyan ng kunting asin dahil yung alamang ay medyo maalat na. Kaya kunti lang na asin ang ilalagay natin. Ayan.
Hayaan lang natin siyang magisa sa sarili niyang mantika. Yung maglalabas yung mantika niya para masisi yung taba. Ayan, haluin lang ng haluin. Tapos, tatakpan natin ulit ng another 5 minutes. Hayaan lang natin. Ayan. Okay, ayan. After 5 minutes, ito na siya. Ayan, lumalabas-labas na yung mantika niya. Ayan, oh, kita nyo. Ayan. Mamaya babawasan ko yan ng mantika kasi masyadong mamantika. Ayan. Hayaan lang natin. Takpan natin ulit. Yan. Ayan. Pwede na natin ilagay yung alamang. Yan. Mamaya ilalagay na natin yung alamang para medyo magisa-gisa. Ayan. Yan. Tingnan nyo kung marami na siyang mantika. Ayan. Luto na. Ilagay na natin yung gata. Halu-haluin muna natin. Ayan. Halo, halo, para hindi masunog. Yan, ilalagay na natin yung gata. Ayan. Hayaan lang natin siyang kumulo. At saka hayaan natin lumabas yung manti-mantika niya ng gata. At ito ay mamaya ay luto na. Ilalagay na natin yung jalapeno pepper mamaya. Ayan. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung jalapeno. Ayan. Halu-haluin lang. Halo. Ayan. 5 minutes na lang ito ay luto na. Ito yung Bicol Express. Ito ang version ko ng Bicol Express. Ayan. Sarap.
Yan, kain na tayo. Let's eat. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ayan. Sarap.